Magsitayo ang lahat at tayo ay manalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, patuloy po kami humihingi ng gabay at karunungan mula sa inyo. Ito lamang po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Magandang araw sa inyong mga bata. Ako, si Binibining Liza, ang inyong maging guro sa araw na ito. Ngunit bago ang lahat, nais ko munang kayo ay makinig ng maayos at nang sa ganun ay may inihanda akong katanungan mamaya na masagutan ninyo. Bago kayo umupo, nais ko munang ayusin ninyo ang inyong mga hanay ng upuan at pulutin na rin ang mga basurang nakakalat dito. Maaari na kayong umupo. Nais kong malaman kung meron bang liban sa araw na ito. Sino ba ang wala sa klase ngayon? Mabuti at walang lumiban sa kabila ng pag-ulan. Kaya dahil dyan, magbibigay ako ng 5 puntos kasi kayo lahat ay nandito. Para naman sa ating pagbabalik-aral, sino ba ang nakaalala or may ideya sa ating paksang tinalakay kahapon? Ano nga ba ang ating paksang tinalakay kahapon? Oo po, ang ating paksang tinalakay kahapon ay tungkol po sa vegetation cover. Ano nga ba ang kahulugan ng vegetation cover? Yes, Christine? Tama ang iyong sagot. Ang vegetation cover o uri ng dami ng mga halaman sa isang lugar tulad ng pagkakaroon ng kagubatan at damuhan ay epekto po ng klima. Vea, paano naman nakakaapekto ang klima sa uri ng vegetation cover sa isang lugar? Tumpak ang iyong sagot dahil ang uri ng halaman sa isang lugar ay nakaayon sa init, lamig at dami ng ulan na naranasan nito. Pangtatlong tanong naman, gusto kong malaman kung may natutunan ka ba, Eliza? Bakit nga ba mahalaga ang vegetation cover sa kalikasan at sa tao? Tama ang iyong sagot. Mahalaga ang vegetation cover dahil dito, ito ang nagpoprotekta sa kalikasan, hindi lang sa kalikasan, kundi pati sa atin. Nagpapanatili ng balanse ng klima at nagbibigay ng pagkain, kabuhayan at kaligtasan sa tao. Mukhang kayo nga, ako ay nagagalak at natutuwa dahil meron talaga kayong natutunan sa ating paksang tinalakay kahapon. Ngunit bago tayo dumako sa ating panibagong paksa, nais ko munang magkaroon ng pampasiglang gawain. Ito ay ang salitang apat na larawan o isang salita. Suriin niyo lamang po ang apat na larawan at hanapin ang salitang naglalarawan o nag-uugnay sa lahat ng larawan. Bibigyan ko lamang kayo ng 2 minuto upang tukuyin kung tama ba ang inyong mga sagot. At ang oras ay magsisimula na.
At natapos na ang 2 minuto. Batay sa inyong larawang, tukuyin natin kung tama ba ito. Tingnan natin kung tama ba ang aking pampasiglang gawain. Sino ang may sagot? Gerald. Klima nga ba ang ating sagot? Tingnan natin. Tama! Klima ang sagot sa ating apat na larawan at isang salita. Batay sa larawang ipinakita, Kian, ano ang iyong maaaring ideyang maibahagi sa klase? Tumpak ang iyong sagot. Sa iyong palagay, ano nga ba ang ibig sabihin ng klima? Yes, Matusin in? Tumpak ang iyong sagot. Ang klima ang tumutukoy sa karaniwang panahon sa isang lugar sa loob ng maraming taon. At bilang mag-aaral naman, Ladera, ano ang maaari mong gawin upang maprotektahan ang kalikasan laban sa epekto ng pagbabago ng klima? Tama ang iyong sagot dahil dyan bibigyan ko kayo ng isang masigabong palakpakan. Ngayon ay natapos na natin ang pampasiglang gawain, dumako naman tayo sa ating panibagong aralin. Ano nga ba ang ating paksang tatalakayin ngayong araw? Ito ay, pakibasa po. Tama! Mga uri ng klima sa Asya. At ang layunin naman natin sa pagtatapos po ng ating aralin ngayong araw, ang mga mag-aaral ay inaasahan ko pong naipapaliwanag ang iba't ibang uri ng klima sa Asya, nabibigyang halaga ang mga uri ng klima sa Asya sa pagbabahagi ng sariling pananaw at karanasan kung paano nga ba nakakaapekto ang klima sa pamumuhay ng tao at nakakagawa po tayo ng slogan tungkol sa mga uri ng klima sa Asya na nagpapakita ng kahalagahan ng kalikasan at pag-unawa sa epekto ng klima sa pamumuhay ng mga Asyano. So ngayon po nais kong kayo ay makinig ng mabuti ha, kasi ang discussion natin ngayon ay napakagandang paksa. Ngayon naman, ano nga ba ang ating mga uri ng klima sa Asya? Ang una ay ang Hilagang Asya. Ito ay mahaba ang taglamig, tumatagal na 6 na buwan. Ang Hilagang Asya or sa North Asia na pangunahing binubuo ng Siberia sa Russia ay may malamig na klima. Opo, malamig po ang klima na umaabot ng 5 buwan o 6 na buwan.
Maikli lang po ang tag-araw, kung kaya tumatagal lamang ng ilang linggo at medyo banayad o katamtaman lang po ang init dito sa Hilagang Asya. Kung saan sa Hilagang Asya po ay kaunti ang pag-ulan, kadalasan naman po ay tuyo ang rehiyon nito. Ito ang unang uri ng klima sa Asya, sa Hilagang Asyang bahagi. Pangalawa naman, tukuyin natin kung ano naman ang pangalawang uri ng klima sa Asya. Ito ay Kanlurang Asya. Pakibasa po. Kanlurang Asya. Pakibasa ulit po, parang may hindi bumabasa at nagpa-participate sa ating klase ngayon. Tama! Ang Kanlurang Asya ay karaniwang mainit at tuyo. Ito ay disyerto na may kaunting ulan, mainit na tag-araw at malamig na gabi. Sa mga baybayin, may Mediterranean climate na ang kaunlarang Asya ay mainit at tuyong klima at kadalasan ay tinatawag na desert at semi-desert climate. Ano nga yun, mga mag-aaral? Tumpak ang inyong sagot. Ngayon ay dumako naman tayo sa pangatlong uri ng klima sa Asya. Ito ay Timog Asya. Iba-iba po ang klima sa loob ng isang taon. Sa Timog Asya naman po, ito ay mainit buong taon po. Ang mga bansa gaya ng India, Pakistan, Bangladesh, Sri Lanka, Nepal ay nakakaranas ng mataas na temperatura. Sa kabuuan po, mainit, tropical at monsoon ang klima sa Timog Asya. May matinding init sa tag-araw at malakas na ulan tuwing gabi. Huwag muna kayong mag-ingay ha. Ayusin ko lang ang ating discussion. Tayo ay magpapatuloy. At ang susunod naman na uri ng klima ay sa Silangang Asya. Ito ay monsoon climate. Ang klima sa Silangang Asya ay may iba't ibang uri po dahil sa laki ng rehiyon at pagkakaiba-iba ng lokasyon ng mga bansa. Ang klima sa Silangang Asya ay temperate po. Monsoon ay mga bahagi ng disyerto at tropikal na karaniwan ng apat na panahon. Malakas na ang pag-ulan sa tagmonson, malamig sa hilaga at mainit naman at malumiming sa timog. Yan po ang klima sa Silangang Asya. Ito din po ay binubuo ng mga bansang kadalasang nakakaranas po nito ay ang bansang China, Japan, Mongolia, North Korea, South Korea at Taiwan. Ngayon naman ang huling uri ng klima sa Asya, sa Timog Silangang Asya. Ang Timog Silangang Asya po, kung saan nabibilang ang ating bansa, ito ay kilala sa tropikal na klima na mainit, mahalumigmig at may malinaw na tag-ulan sa tag-init na karaniwang nakakaranas nito ng mga Bansa tulad ng Pilipinas, Singapore, Thailand at iba pa. Sa kabuuan mag-aaral, ang klima ay pangmatagalang kondisyon ng panahon sa isang lugar. Sa Asya, mula sa mainit na tropikal hanggang sa sobrang lamig na polar, iba-iba ang klima dahil sa laki at lokasyon ng kontinente. Naiintindihan niyo ba ang ating diskusyon ngayon? Kung ganun ay labis akong natutuwa at nagagalak dahil may natutunan kayo ngayon. Ngayon, nais ko munang sukatin ang inyong mga kaalaman tungkol sa ating diskusyon ngayon. Dumako naman tayo sa ating pangkatang gawain. Ang ating pangkatang gawain ay ang klase ay hahatiin ko sa dalawang grupo. Para sa unang grupo, kayo ay sina Kian, Vea, Eliza at Christine. Para sa pangalawang grupo naman si Dave, Garlene, Trisha at Glazel. So ito na po ang inyong maging grupo. Wala pong lumipat na grupo, okay? Bawat grupo ay gumawa kayo ng slogan na nagpapakita ng kahalagahan ng pangangalaga sa klima ng Asya. At pagkatapos, bawat grupo, ipresenta ito sa harap at sagutin ang mga tanong na aking inihanda. Ang unang tanong po, ano ang pangunahing mensahe ng iyong nabuong slogan tungkol sa klima sa Asya? Pangalawa, paano nga ba maipapakita sa pang-araw-araw na buhay ang ipinahayag ng slogan na ginawa ninyo? Pangatlo naman po, ano ang maaari mong gawin upang makatulong sa pangangalaga ng klima sa iyong komunidad o bansa? Bibigyan ko lamang kayo ng 5 minuto upang tapusin ang iyong pangkatang gawain. At natapos na ang iyong pangkatang gawain. Ang unang grupo magpresenta. Pangalawang grupo, bigyan natin ang ating sarili ng mahusay clap. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Napakahusay! Dahil dyan, ako ay sobrang natutuwa at dahil meron kayong natutunan, susubukin natin ito sa isang pagtataya. At ang ating pagtataya ngayon ay kumuha lamang po kayo ng isang buong papel, sagutin at ikopya niyo po ang aking sinulat sa harapan. Bibigyan ko lamang kayo ng 5 minuto para matapos na. Tapos na ba? Ipasa ang papel sa harap. Tama.
Maraming salamat at sino ba ang nakakuha ng malaking score? Wow! Napakagaling naman ni Kian at nakakuha siya ng malaking score. Ngayon naman, hindi natin makakalimutan ang ating takdang aralin upang subukin ulit kung may natutunan ba talaga kayo sa ating paksang natalakay ngayon at upang hindi nyo makalimutan. Panuto, pakibasa ng panuto. Tama, kailan nga ba ipapasa ang takdang aralin? Sa Nobyembre 11. So, ngayon, kailan ito? Sa Biyernes. Maraming salamat po sa inyong kooperasyon at kooperasyon. Ngayon ay nagagalak ako dahil sa labis na inyong pagpapakita ng magandang asal sa aking klase. Naway, magsilbi itong aral sa inyo at magbigay ng gabay para sa inyo. Na maaaring magtayo ang lahat para sa ating panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Panginoon, salamat po sa kaalaman na iyong ibinigay at gabay mula sa amin. Ito lamang po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Maraming salamat kamag-aral. Sa susunod naman magkikita tayo at inaasahan kong kayo pa rin ay babalik at makikinig ng maayos. Maaari na kayong umuwi.